So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So andito ulit ako upang sumagot sa inyong mga katanungan, okay, sa comment section. So medyo nagtagal ang ating upload. Pasensya na po kayo at meron lang tayong inuna. So ngayon, muli tayong babalik sa mga katanungan ninyo sa comment section dahil kayo nga pong aking priority, okay? Kayo po ang aking dapat unahin. So wag natin ito masyadong patagalin. Don't forget to click the subscribe button and yung ating notification bell at i-like po yung video ito para sa mas marami pang advice, usapan tungkol sa pagmamanok. Okay? So simulan na po natin ang inyong mga itinanong dito. So ito galing kay Abdul Malik Jangka TV Vlog. Ayan. So ito yung tanong niya. Idol, paano ba ang tamang pagbababad ng Jackie Oats? Ile-level lang ba ang dami ng tubig sa level ng Jackie Oats? Okay? So, mga kamanok, ang tama pong dami ng paglalagay natin ng tubig sa fermented Jackie Oats, kung gaano po karami yung taas ng Jackie Oats doon sa ating pinaglagyan, ganun din po kataas ang dami ng tubig na ating ilalagay. For example, ano, ito yung lalagyan natin. Ang Jackie Oats, nung mailagay po ninyo, gantong kataas. Okay? For example, ito yung lalagyan ninyo, ito yung jar, ganito kataas. So, ang tubig po dapat, ganyan din kataas. Okay? Parehas po sila, proportion po sila. Okay? So, kagandahan na po yun, mga kamanok, kapag na-reach nyo yung 1 week na fermentation, banayad na banayad po, hindi po sobrang langoy ang Jackie Oats, hindi naman po sobrang kulang ang tubig, tama lang po yon. Okay? So Abdul, sana kahit paano makatulong yan. Kailangan ko lang bilisan ang sagot kasi marami pang naghihintay na katanungan. So magtanong ka lang ulit sa akin next video, sasagutin ulit kita. Okay? So next, galing kay Camilo Santos. Ayan, so Idol, ayaw kumain yung manok ko. Ano ang dapat kong gawin para lumakas silang kumain? Okay? So, minsan po kasi sa pag-aalaga natin ng ating mga manok, na overexcited tayo. Okay, mahal ko tong manok na to, kailangan ko pakainin ito ng marami para mabilis lumaki, marami akong pagkain, marami akong patuka, marami akong pera. Kailangan tumuka ka ng madami para mabilis kang tumaba, bumulto. Hindi po ganun, mga kamanok. Ang ating pong mga alaga ay meron ding measurement ng pagkain na kailangan nilang i-intake sa isang araw. Yung iba nga, one day, one meal a day lang ay binibigay, isang beses lang magbigay ng pagkain. Pero dapat po, kung gusto mong sumigla sa pagkain ng inyong mga alaga, kailangan nagagawa mo palagi regularly yung pagpa-priming. Okay, pag sinabing priming, magpupurga kayo, magpapaligo, mag-i-inject ng supplements na po pwedeng makatulong sa kanilang pangangatawan, and bacterial flushing. Dapat kailangan healthy-healthy yung mga manok. Ang isang manok po na may sipon, may nararamdaman, hindi po talaga sila kakain ng maayos. Kaya kung ang iyong alaga ay hindi ganun kaganda kumain, kabilis, kalakas kumain, kataas ng appetite, possible may problema yan. Bigyan mo muna ng antibiotic, Okay, for 3 days, makikita mo doon, makikita mo ulit yung sigla, then fasting mo, pag maayos na, o pwede mo siyang purgahin, then magbigay ka lang ng konti, kahit mga 2 kutsara lang sa kanya, para medyo mabitin-bitin yung kanyang appetite sa pagkain. Di ba? Ganun din naman ang tao, di ba? Kapag ka medyo bitin ang kain, nagugutom ka agad. So next meal, babawi siya ng kain. Okay, nagutom ako ngayon ha, kukunti yung kinain ko. Next meal, kakain ito ako ng marami. Eh kaso, kay tayo ang nagbibigay ng pagkain, ganun ulit ang ating ibibigay para mas tumaas po yung appetite. Okay, uubusin niya kung ano yung ilalagay natin dyan. Hindi yung, ay naku, kukunting nakain ito. Sa sunod, dadamihan ko yung pagkain. Eh, sa tingin mo, uubusin talaga yon? Eh hindi, kasi sawa ay umay. Kaya mga kamamay, tayo po ang may control sa pag-aalaga ng ating mga manok. Kung ano po yung magiging resulta nila, maganda, pangit, payat, bulto, mataba, tayo po yung in charge doon. Tayo po may kagagawan. Okay? So kung gusto mong gumana nga sa pagkain, ulitin ko, i-priming mo, then i-fasting mo, at konti lang ang pagbibigay ng pagkain. Okay? So next, so galing kay Eddie Rubio. Ayan, so tanong lang idol, paano malalaman na ang manok ay quality? Sana masagot mo idol. Mga kamanok, tayo po ay may ginawa ng video dyan. So parang nung nakaraang linggo ko lang po yun ini-upload. Bisitahin niyo na lang po mga kamanok. Medyo marami po kasi. Binukod ko na lang po ng video para mas ma-enjoy nyo po yung panonood kasi masyado pong mahaba kung iisa-isahin po natin dito. So balikan nyo na lang po mga kamanok, pasuyo na lang po ako, hanapin nyo na lang po sa ating playlist. Okay? So, Sir Eddie, ikaw na po muna yung bahala. Okay? So next, ito galing kay Ann Tumaliwan. Ayan, Ann Tumaliwan. Pwede po ba kahit tubig sa gripo lang ang ihahalo natin sa fermented Jackie Oats? Para sa akin po, hindi po pwede. Nung una po, ganyan yung ginagawa ko. Ano po ang nangyari? Nagkaroon po ng parasite, nagkaroon po ng uod, which is, hindi nyo naman siguro magugustuhan yon kapag ka nangyari. Kaya kung ako sa inyo, ang advice ko sa inyo, mineral water po ang inyong gamitin or yung tubig sa poso, o kaya naman pakuluan nyo muna yung tubig bago nyo po ihalo, bago nyo po ibabad. Mas makakatulong po yun upang maiwasan natin yung pagkakaroon ng parasite, ng mga uod sa ating fermentation. Mas gusto natin yung natural fermentation, wala tayong nilalagay na kung ano-ano pa man. Pero kung hindi pa kayo sanay sa inyong naaamoy after 7 days, pwede kayong maghalo ng asukal, suka, okay? Yung iba naghahalo ng Yakult, molasses, po pwede po yan. Okay? So next, Aha. Ito galing kay John Ace. Ayan, boss, bakit panay ang inom ng tubig ng manok ko? Parang nilalaro niya lang ang tubig tapos maya-maya sinusuka niya. Okay? So kapag ka ganyang nilalaro-laro ang tubig, possible dehydrate yung manok. Okay? Dehydrate yung manok, yung tipong uhaw na uhaw. Possible baka mamaya hindi mo siya napainom, nakalimutan mong painumin, o kaya naman kulang ang painom na ibinigay mo sa kanya. So possible po yun. Kaya po kung ako sa inyo mga kamanok, kung halimbawa yung manok ay uhaw na uhaw, painumin nyo lang sila ng tamang dips. For example, 15 to 20 dips, okay na po yun. Mamaya ka na lang ulit hapon magbigay kung talagang inom siya ng inom, walang humpay. Huwag mo siyang hayaan na ubusin yung isang ano kasi po, possible hindi siya matunawan. Lalo siyang may stress kapag kaganon. Kasi mapapansin nyo minsan, may lamang tubig, hindi matunaw, hindi maalis, hindi mai-release. Kaya kung ako sa inyo, 15 to 20 dips lang muna, ipainom, tanggalin nyo muna. Okay, next meal, bigyan ng pagkain, then ganun ulit, hanggang sa masanay yung kanyang sistema. Okay? So next. So ito naman galing kay Angie. Ayan, so sa akin boss, idol, dahil sa stress ng aking manok, dahil daw po nagdadrop ng kulay puti, ibinebenta ko na lang po para hindi ko siya makita na nahihirapan kasi nalulungkot din po kasi ako. Mga kamanok, hindi niyo po kailangang ibenta kung halimbawang nagkaroon siya ng white droppings. Okay, na-stress yung manok, hindi magtuna, huwag niyo pong ibenta kasi po, baka po masira yung pangalan ninyo, binenta niyo yung manok, may sakit na pala. So instead, bigyan po natin ng tamang medikasyon. Makakatulong po yun kapag ganyang may white droppings, ano po ibigay nyo? NF1 for 7 days, umaga at hapon. Okay? Kung mahal natin ang ating mga alaga, atin po silang tiyagain. Kung mahal po natin ang ating mga manok, atin po silang gamutin. Okay? At least ginawa po natin yung part natin bilang breeder, bilang nga ay nag-aalaga sa manok. Okay? So wag po nating sukuan ang ating mga alaga. So next, galing kay Chrisley Cantago. Ayan, idol, pwede ba na hindi ko na lang babasain ang Jackie Oats? Mga kamanok, pag po ang Jackie Oats ay inyo pong inihalo sa pagkain ng hindi nyo pa po na-ferment, hindi po niya makukuha yung ganda ng nutrients and mineral na meron sa fermentation. Hindi po ganun ka-effective ang Jackie Oats kapag ka inihalo nyo nang hindi po ito naibababad. Yan po sinasabi ko sa inyo. Kaya po napakahalaga ng fermentation kasi po dyan po nangyayari lahat ng magagandang benefits na maaaring makukuha ng ating mga manok dito. Kaya obligado po tayo na i-ferment ito at gumagawa naman po ako ng video kung papaano sisimulan para magtagumpay po tayo sa fermentation. At kapag iyan po ay inyo pong na-perfect, sigurado po ako, baka po kayo hindi na magbigay ng bitamina, ng injectable supplements dahil sa dami ng nutrients na maaaring makuha ng ating mga alaga dyan. Okay? So next.
From Carol Jimmy, ayan. So, Idol, saan ba dapat inilalagay ang cord ng ating mga manok? Right or left? Para po sa akin, dapat po ay sa kanan. Okay? Pero hindi po palagi. Okay? So, kalimitan sa kanan po kasi po yung kaliwa, yan po yung ating ginagamit sa mga activities. Yan po palagi ang ginagamit sa ating mga activities, which is kung may mga cruelties man, kung meron mang mga, ika nga ay hindi inaasahang mga pangyayari, nasabit sa damo, nasabit sa pako, nasabit sa kahoy, nainitan yung ating mga manok, eh wala po dapat na magiging aberya. Okay? Baka po kasi, halimbawa, yung manok natin ay lumipad, napasabit sa pako, yung cord, siya po ay napabitin ng magdamag, eh di ano, mangangalay po yung kanilang kaliwang binte kung doon po natin ilalagay. Kaya po lagi po natin inilalagay sa kaliwa. Pero kung yung manok po ay ika nga ay sanay na sanay na, for example, 5 months na silang nakalagay dyan, po pwede po natin i-rotate. Kung dati nakalagay sa kanan, ilagay po natin sa kaliwa para po nababalanse po yung ika nga ay yung posture ng manok. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamanok, ang ating mga katanungan sasagutin. Sana kahit papaano ay nasagot ko po ng maayos. Okay? Huwag po sana kayong magsasawa, titigil na mag-comment, at ako naman po, ako po ay taos-pusong sasagot sa inyong bawat katanungan. So once again, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.